Magandang umaga po kapamilya. Ito po si Father Jayboy Boy at tayo na po at magkapet pandasal. Malawak po ang pagkaunawa natin sa mga banal o tinatawag natin sa Ingles, saints. Sinasakop ng pagunawang ito ang lahat ng yumaong nasa langit. Hindi lamang ang mga banal na kilala dahil pinunyagi ng simbahan. Dahil dito, tinatanghal natin ang lahat naging waran ng mabuti at banal na pamumuhay. Maaring kasama dito ang mga bayani ng ating bansa, mga mabubuting mga magulang, at mga kapamilyang nagpamalas ng pagkama ka Diyos. Kasama rin dito ang mga nasawi sa nakaraang sakuna sa pagliligtas sa kanilang kapwa. Ano ang pagkaunawa natin sa kabanalan? Iisa lamang ang higit na banal, ang Diyos. At dahil ang may kapal ang bukal ng kabanalan, ang pagiging santo ay isang pagsasalamin sa kabutihan ng Diyos. Ang napupunta sa langit ang siyang nagsikap maging mabait tulad ng Diyos. Ang nakibakang ipalaganap ang pagkakaisa at pagmamalasakit sa bayan tulad ng Diyos na nagmamahal sa San Sinuko. Ang nakipaglaban upang panatilihing nire-respeto ang karapatang pantao dahil nakaugat ang ating dangal sa pagiging anak ng Diyos. Mga kapamilya, sa pagunita sa mga banal sa ating buhay, hinahamon din tayong magsikap mabuhay sa tamang pamamaraan. Hinahamon tayong magsikap hubugin ang ating buhay ayon sa buhay ng Diyos. Manalangin po tayo na naway piliin natin ang pagiging maka-Diyos, lalong-lalo na sa gitna ng toksong lumihis sa tamang pamumuhay. Magandang umaga po.